bana sa ato ang uh, sa mga panghitabo diri sa atong nasod uh, kini uh, usab dungan sa atong pagselebrar or pag uh, hinumdum sa uh, pagdeklara sa law sa atong kanhi presidente nga uh, di diktador uh, Ferdinand Marcos Sr. Ah, uh, kani uh, maayong una sa tanan, no? maayong hapon kana tong tanan. Uh, sa pagkakaron no, nagpadayon paghihapon ang atong ipahigayon nga peace rally diri sa Pantawan Boulevard kauban ang atong mga kaubanan sa maisog o ubang mga sektor nga naay pagpakabana sa ato ang uh, sa mga panghitabo diri sa atong nasod. Uh, kini uh, usab, dungan sa atong pagselebrar o pag, or pag uh, sa Uh, pag pagdeklara sa lo sa atong kanhi presidente nga diktador uh, Ferdinand Marcos Sr. O niya uh, karon ni Kuan Buta Igor apuntang ni Kuan sa pagtubag sa Kuan sa panawagan sa atong mga sektor nagkalalaing sektor sa atong uh, nasod nga nagpahigayin ng sabog rally dito no? So, gamay ra ang ni ah, tambong karon, pero na, aside, yung na to sa ding laing grupo nato sa Maysog nga ni apil nagkuan sa dito sa My Freedom Park. Uh, pero kani ato mga kauban diri karon mga seniors. Pero so far, so good. Ah, uh, um uh, sa nahimong speaker ganina. Atong pagpaabot sa atong kasubo sa panghitabo karon sa atong nasod. Action! Brigitrak! Walay pugong-pugong bulkan sa kamatuoran sa kaminan.